Ellen Adarna, diretsahang sinagot ang kumakalat na isyong kinasasangkutan daw ni Sarah Lahbati sa hiwalayan nila ni Derek Ramsay. Matapos ilabas ni Ogie Diaz sa kanyang showbiz update ang balitang ito, agad nag-react si Ellen sa Instagram story niya. Ayon sa ulat, isa raw sa mga naging ugat ng away ng dating mag-asawa ay ang 500 na milyong piso bahay na gustong bilhin ni Ellen, pero ayon sa source, hindi pa raw kaya ni Derek sa ngayon. Ang mas nakakagulat, sinasabing si Sarah Lahbati daw umano ang nag-udyok na bilhin ito, bilang ahente raw na makakakuha ng komisyon. At ayon pa sa ulat, ayaw din daw ni Ellen tumira sa bahay na dating tinirhan ni Derek at Andrea Torres, kaya raw lumala ang tensyon. Pero ayon kay Ogie at Mama Loy, posible raw mas malalim pa ang dahilan ng hiwalayan, kaya't pinayuhan nilang magsalita na si Sarah para linawin ang isyu.
Nakarating pa sa atin, ano, eh, mas magandang linawin na rin nila ito kung gaano katotoo na ang nagpo-push kay Ellen o nagko-convince kay Ellen na bilhin na yung bahay ay si Sarah Lahbati. Okay, parang nag-aahente raw itong si Sarah Lahbati.